Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, bakit ba nagagalit mga fans ni Vice Ganda when I am simply stating the fact that his makeup company's factory is in China? Yun. Kahapon ko lang nalaman through sa mga post ni Sass Sasot na malaking negosyo pala ni Vice Ganda yung mga cosmetics. Vice Cosmetics, parang ganon. <coughs> Dahil sa ginawa ni Vice Ganda na panlalait, o ginawang joke, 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 yung kalagayan ni Tatay Digong natin sa Netherlands, ito, nakalkal ang facts, no? Si Vice Ganda pala is importer ng made in China cosmetic products. Ang ganda yung pagka-research ni Sass, halos 88% sa mga binebenta ni Vice Ganda na cosmetic products galing China, yung remaining 12% galing South Korea. So, yun lang ang ipinost ni Sass Sasot at ngayon galit na ang mga fans ni Vice Ganda sa kanya. <laughs> So, ang tanong, totoo ba yung ipinost ni Sass Sasot? Wala namang nagreklamo na fake news yun. Kasi, kumpletong ebidensya si Sass eh. Pati yung pangalan ng kumpanya, galing talaga sa China yung ibinibenta. Wala namang masama sana doon, yung magnegosyo ka. Ang masama, kasi pag nagsasalita si Vice Ganda, galit siya sa China. Pinapalabas niya na mahal niya ang Pilipinas, lumalaban siya kontra China dyan sa sigalot sa West Philippine Sea. Yun ang problema. So, nahubaran tuloy yung kung ano ang prinsipyong meron si Vice Ganda. Dahil akala mo, Pilipino siya, nagmamahal sa ating bayan, na handa niyang ipagtanggol ang ating soberenya sa pambubuli ng China, which is good. <coughs> Kahit ako, galit din ako sa China sa pambubuli na nila sa atin sa West Philippine Sea. Kaya lang, wala tayong magawa eh. Superpower sila. Wala pa tayo sa stage na kaya natin silang harapin face to face. So, Maganda sana yung stand ni Vice Ganda na yun na batikusin ng China sa ginagawa. <laughs> Kaya lang ngayon nakaka-dismaya nga yung nagpapanggap na nagmamahal sa ating bayan, lumalaban sa mga nambubuli sa atin, eh nag-i-import galing ng mga produkto galing sa China. Kung talagang totoo na mahal ni Vice Ganda ang Pilipinas at ipakita niya yung kanyang protest sa ginagawa ng China sa ating teritoryo sa West Philippine Sea, huwag na siyang mag-import ng produkto sa China. Ganun lang yung kasimple. At ako, tayo, mga nagmamahal sa bayan, magpasalamat <laughs> tayo kay Sass Sasot dahil nai-educate na, nai-enlighten tayo sa mga bagay-bagay na ganyan na grabe, ginawa na nilang ano ang China. I don't know kung bakit yung mga iba nagalit na galit sa China na wala pang mga Amerikano noon, wala pang mga puti. Ang ating mga ninuno <laughs> may mga magandang relasyon na sa China. Nakakatuwa yung mga post na nabasa ko lately na may isang hari ng dyan, bandang Sulu, Tawi-Tawi. Wala pang Pilipinas noon ha. Ming Dynasty pa noon. Emperor. Yung hari dyan sa banda ng Sulu, Jolo, ngayon Pilipinas na, yung hari, nagbiyahe siya papuntang China to pay respect to the emperor of Ming Dynasty. At tinanggap naman siya ng emperor at magandang relasyon. Pag uwi ng hari galing Sulu, along the way, namatay siya at nailibing sa isang probinsya ng China, Denzhou, parang ganun. Merong ipinakita, may park in honor of that king from Sulu. So, noon pa, maganda na yung relasyon ng China at ang mga ninuno natin. Eh, bakit natin gustong awayin ang China?
So yung West Philippine Sea na yan, na problema pwedeng pag-usapan. Example, Indonesia. May sigalot sila sa China. Kailang napag-usapan, meron na silang kasunduan to jointly explore yung mga natural resources sa pinag-aagawang teritoryo. Kaya ngayon, ano ang Indonesia na naiwanan na tayo dahil ang ganda ng ginagawa ng Indonesian government, yung hindi sila nagpahawak ng leeg sa isang superpower. Nakikipagrelasyon sa China, nakikipagrelasyon din sa US. So tayo, bakit hindi natin magawa nun? Ang ginawa natin eh, dumikit ng todo sa US to a point na naging kalaban na natin ang China. Eh bakit mo kalabanin ang iyong silingan o iyong kapitbahay? So na, balik tayo sa issue dito sa mga nagsusumigaw na galit sa China, yun pala, <laughs> importer ng China products, magpakatotoo na po tayo. Yes, mahalin natin ang ating bayan. Kaya lang, huwag namang masyadong ipokrita. Maging totoo kayo. Kung galit kayo sa China, huwag na kayong bumili ng produkto sa China. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, mayroon tayong livelihood assistance na binibigay sa tribo. Nagpapatanim tayo ng Arabica coffee. As of now, meron ng 25 farmer beneficiaries, nakatanim na ng more than 12,000 seedlings. Panoorin niyo ang video na ito sa pagtatanim ng kape.
Karon mao na ni ang seedling nga kape nga 2020 kabuok nga among itanom. So mao na ni sila ang nagtabang. So mga nindot gid kaayo nga seedling. Mga tambok. Daghan gyud kaayo. So ang nagtabang sa amoa ka napulo ka tao sa pagpananom sa 2020 ka tanom nga kape.
Kumpra yung dia.
Upod ni ang galukdo og iti. Ug karon mao na ni ang tamnan sa 2,000 ka seedling nga kape. So luag gyud. So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa. To sa ibabaw lain ang gaiti ug lain pod ang gatanom ug lain pod ang gabutang sa kape nga itanom. So, mao na ni siya nga mga seedling, nindot gyud kaayo. Mga tambok. Mao na ni nga seedling ang napalit namo og tag 25 pesos ang kada usa. Mao sad ni sila ang nagtanom sa kape.
Kaya.